<laughs> So ngayon guys, pangalawang kuha na to guys. Dito yan sa Lola Fem area, ayan oh, si Lola Fem. Si Mami. Ayan oh. Ayan.
Kung makuha ng tatlo, pasakop ko man na buwas kung ay kuan, kung may kuan ano na.
Yan, mayroong pato.
Pasakop ko man kuan na kung kuan, kung maubusan na kamo. Anong tatlo ani kuan ni, ari oh.
Yan.
Sini kung di mga kaday kami, yura di man.
Ari oh.
Amo ni tatlo.
Oo.
Atong ligad rin man nagkuha.
Tatlo siguro. Para sa ubos kasi ni Biyaw.
Kay mayor na dira ya. Nakuha-kuhaan na sa akong
Yan ang aming busing guys oh.
Busing!
<laughs>
Buto!
Oh, tingnan nyo guys yung alaga. Merong manok. Oh.
Merong maliliit, merong malalaki.
Ayan.
Sobra na, te.
Ayan si Mami guys oh.
Hi! Welcome to my vlog.
Ayan. Yan ang retired na midwife namin dito sa Senator Ninoy Aquino.
Kami gani pa yung pagpakaon ba? Pwede mag-ano. Ay, mag-inayon gali.
Ayan.
Ay, kung may ara lang sing magsagod.
Kami mga bata na kay nami nga titi.
Ay, kung may magsagod na, ipasagod ko mo, matuwa lang ang bata.
Hanggang dito na lang guys. So, bye-bye.